So ayan mga brother, uh, kasama ko na si Utol eh. So ito, pupunta kami kay J D G and kukunin ko na yung motor ko. Buti na lang available si Utol, sinamahan niya ako doon. And shoutout kay Boss Butchoy, maraming maraming salamat sa pag-alaga sa motor ko, kay Black Beauty. So ito, angkas mode na naman tayo. <laughs> Shoutout kay paring Sena mga vlog, hindi namin kasama kasi may pasok. So after ng isang linggo mahigit na uh, commute natin, mas magastos pala. <laughs> Ang gastos pag na-commute ka, balikan mo forty palabas. Kasi special eh, wala nang jeep sa loob ng B F eh. So kailangan mag-tricycle, special. Grabe. eighty. eighty araw-araw. Oh. Ay hindi. one hundred ano pala, one hundred twenty eh one hundred sixteen lahat. Ayan, araw-araw na commute natin for one week. Biro mo, yung one hundred sixty na yun, pang tatlong araw ko na yun sa motor. <laughs> Sa gasolina lang, laking tipid na nun. Ayan, thank you, thank you Lord kasi naayos na yung motor natin and magagamit na natin ulit siya. Woo! So yun, samahan nyo kami ni Utol at uh, titingnan natin kung ano yung mga napalitan kay Black Beauty. Ang ganda oh. <laughs> Ganda na playground dito sa ano, Dasma. So ito na, nandito na tayo sa Congressional Road and ito na nga, malapit na tayo sa J D G mga brother. So ilang minuto na lang makikita na natin si Black Beauty. Ayan, dito siya sa may bandang unahan. Tanan! Ayun na oh. Kamusta ka naman dito? Ayan na siya. Yun oh. Ah, namiss ko to. Yun. Anong bola nilagay mo? Navy pa rin. Ayun. Alright. Ayun, road test lang natin yung motor natin mga brother, no? Para makita natin kung okay na. Woo! Mamaya, alamin natin kung magkano yung na gastos dito.
Why? Sarap. Na-miss ko to. Kaya pagas muna tayo dito. Pagas muna tayo mga tol. Woo! Na-miss ko to ah. Ay shit. Ba't umaano? Ba't ganun? Wala ng gas. Kasi. <laughs> Oo nga no. Ba't wala nang kasing gas? Kaya namamatay. So ayan, dito tayo sa Caltex mga brother. Pagas muna tayo no. Tagal din nating hinintay maayos to. Siguro mga mag, magdadalawang linggo na din no, nung iniwan natin siya kay J D G. So mamaya um, tatanong ko kung ano yung mga nabago, ano yung mga dinagdag nila, ano yung mga pinalitan, ano yung mga pinagawa, no, para malaman natin kung magkano aabutin. Para magka-idea kayo just in case na magka-problema din yung motor nyo, kagaya nung akin. Uh, pula two hundred. Parang tuyong-tuyo ah. Alright, so nakapagpagas na tayo and pabalik tayo sa shop, no. So, so far goods naman siya. Okay na okay. Ngayon alamin na natin kung magkano siya. <laughs> Magkano inaabot ito. Oh, ano nangyari? Ba't may mga ano? Oh, pinasok. Naninita na naman sila. Ha? Ah, dadaan. Ah, kaya pala.
Alright mga brother, so ito na, kasama ko na si Black Beauty, no? So na, may uwi na natin siya. So marami pinalitan or maraming ginawa sa kanya, no? Pinakamahal doon is yung papa-machine shop. So pag nagka-problema talaga yung makina mo, nagkaroon ng katok, so yari ka talaga dyan. <laughs> Doon ka talaga madadali. Grabe yung inano ko, ginastos ko. Umabot siya ng seven thousand plus. So lalagay ko na lang dyan kung ano yung mga napalitan, ano yung mga ano. Pero hindi ko nilalagay kung magkano per ano, price. So ayan pa, uwi na kami ni Utol. Siguro dadaan muna kami ng ano pwede makainan namin. <clears throat> So ang gagawin ko na lang siguro dito para maiwasan yung matuyuan ng ano, ng langis, talagang check, i-check mo siya every morning, no? Kasi di mo masabi kung may tumatagas ba or what. Dapat talaga every morning nagche-check tayo ng mga langis. Hindi lang talaga panglabas eh. Bawa yung gulong mo kung manipis na, pati talaga yung panloob. So malaking ano sa akin to, no, malaking wake up call na pagka ganitong may motor ka, kahit anong sasakyan naman, eh, pa kotse or motor, kailangan talaga i-check mo rin langis, yung tubig, para maiwasan na magka-problema. So buti na lang pumayag si boss na iuwi ko na siya. <laughs> Ganun talaga ang buhay. Hindi mo masabi eh, no? Kung kailan talaga magkakaproblema eh. Pag hindi mo rin na minomonitor kung ano yung lagay ng gamit mo or ng sasakyan. So yun lang mga tol, no? At uh, thank you, thank you sa pagsama sa amin sa J D G. So sa J D G marami kayong uh, makikita doon, marami kayong napagpipilian ng mga pyesa, depende sa motor nyo, no? So pag wala doon, pwede naman nilang orderin, kagaya nung akin, ang nangyari dito nung time na walang nung time na walang uh, nung time na walang pyesa, so umorder si boss para lang makakuha. So it so happen na buti na lang meron, kaya naman na ano agad nagawa ng paraan.
Oh. So ayun, pauwi na kami ni Utol. And thank you, thank you sa mga nakasubaybay sa atin, sa mga sumama. Ayan, ingat-ingat na lang din tayo, no? Eh syempre, lagi nyong babantayan yung motor nyo, lagi monitor nyo. Yan lang may papayo ko mga brother para hindi kayo gumastos ng malaki. So yun lang. At uh, abangan nyo yung mga susunod natin rides, no? Mga vlog natin sa susunod. So dito na, dito ko natatapos yung vlog natin. Ingat kayo palagi. Peace out.